Isang nakakaiyak na karanasan bilang isang content creator ay nang makaramdam ng hindi gaanong natatangkilik ang mga nilalabas kong content. Kahit na inilaan ko na ang oras at dedikasyon ko para dito. Naiintindihan kong maaaring maging challenging ang paghanap ng audience at pag-aangkop ng kanilang mga interes. Subalit, ito ay pagkakataon rin na pag-aralan at bumangon mula sa mga pagsubok na ito upang mapabuti ang aking craft at maabot ang mas malawak na audience. Ang puso ko'y laging umaasang darating ang araw na magkakaroon ako ng mga taga-subaybay. Ngunit sa mga panahon iyon, tila ba napakalayo pa ang landas patungo sa tagumpay. Sa mga pagkakataong iyon, ako'y nahihirapan at madalas na makaramdam na sumuko na lang. Sa bawat pagod na nararamdaman ko, iniisip ko kung bakit ko pa itutuloy ang pagiging content creator. Matapos ng mahabang panahon ng pagsisikap sa paggawa ng mga video, nakaabot ako sa puntong tila wala yatang nakaka-appreciate sa aking mga likha. Ang pagod at frustration ay umaabot na sa akin. Wala akong makuhang malakas na tugon mula sa mga manunood. Sa tuwing tinitignan ko ang mga view count at komento, nakadarama ako ng panghihinayang at pag-aalinlangan sa aking kakayahan. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay na hindi ko inaasahan: ang mga kaibigan at pamilya ko na patuloy na sumusuporta at nagtitiwala sa akin. Sila ang nagpapaalala sa akin na ang halaga ng aking trabaho ay higit pa sa dami ng mga nanonood. Naging mahirap man, ito ang nagbigay sa akin ng pagkakataon na suriin ang aking motivation. Na-realize ko na ang pagiging isang content creator ay hindi lamang tungkol sa dami ng mga manunood. Mas importante ang makapaghatid ka ng mensahe, magbahagi ng kaalaman o magbigay ng kasiyahan sa mga tao kahit maaaring maliit ang bilang ng mga nakakapanood. Totoo nga, maraming mga Reels creator ang nakakaranas ng nakakatawa at nakaka-inspire na mga karanasan. Kahit na hindi palaging may maraming nanonood o nagbibigay ng suporta, patuloy pa rin ang iyong dedikasyon at passion sa paggawa ng content. Sa tuwing nagpo-produce ka ng mga reels or videos na walang masyadong audience sa simula, iyan ay para magpakita ng iyong determinasyon na gawin ang mga bagay na mahal mo kahit wala pang malaking viewers o followers. Isang inspirasyon iyan para sa mga iba at patuloy na ang bawat creator ay nagsisimula mula sa maliit at lumalaki na may panahon. Kaya't huwag kang mawala ng pag-asa at patuloy kang magbahagi ng iyong creativity at kwento sa mundo. Dahil sa kalaunan, ang tamis ng tagumpay ay mas magiging masarap dahil sa mga pagsubok na iyong naabot. Ang sipag at determinasyon na patuloy na nagbabahagi ng mga likha kahit wala pang malaking audience ay isang tunay na halimbawa ng passion at creativity. At sino nga ba ang makakapigil sa'yo?
Sa paglipas ng panahon, baka biglang magbago ang sitwasyon. At sa hindi inaasahang pagkakataon ay magsilbing inspirasyon ka sa iba na nagsisimula pa lang. Kaya't patuloy lang, baka balang araw maging viral ang iyong mga reels o video na nagpapatawa at nagpapa-inspire. Talagang inspiring ang ganitong kwento o karanasan. Kahit walang maraming nanonood o nagtutulak sa'yo, ang importante ay ang pasensya at pagmamahal mo sa ginagawa mo. Naiintindihan ng mga reels creator or video creator na ang simula ay hindi palaging madali. Pero sa bawat video na ginagawa mo, nagkakaroon ka ng pagkakataon na mapalapit sa iba't ibang tao at makapagbigay inspirasyon sa kanila. Kahit pa mukhang hindi mo nakikita ang epekto sa unang tingin. Mga ka-vloggers, mga ka-reels, mga ka-content creator, patuloy lang sa paggawa ng mga content. Content na nagpapasaya at nagbibigay inspirasyon sa iba. At malalaman mo na sa kalaunan, may mga taong mapapansin ang iyong galing at dedikasyon. Magtiwala lang sa proseso, magva-viral ka rin. Share mo naman. Thank you.